Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Good morning and welcome sa aking channel. At dito nga ay uh, dumating na ang resulta nga ng pinagawa nitong si Don Pepe na D N A test para kay Annalyn at dito nga kay Zoey. At sabi niya nga dito sa kanyang uh, tauhan ay uh, sa palagay mo ano kaya ang magiging resulta ng pinagawa kong D N A test at sana nga ay mali ako ng hinala. Sabi nga dito ni Don Pepe, siguro malamang sa malamang ay baka nga si Annalyn ang pinaghihinalaan niya na hindi niya tunay na apo dahil nga anak siya ni Lynette Santos. Ngunit iba ang nangyari. Nang una nga niyang buksan ang D N A test nitong si Doktora Annalyn Santos ay laking pasasalamat niya dahil sabi niya nga ay magkamat sila ni Doktora Annalyn Santos at tunay niya nga itong apo si Doktora Annalyn Santos. Laking pasasalamat ni Don Pepe. At nang buksan naman niya ang kay Zoey ay laking gulat at bigla nga nitong si Don Pepe nang makita niya na zero percent ang kanilang uh, match at uh, nalaman nga dito ni Don Pepe na hindi niya kadugo at hindi sila magkaano-ano nitong si Zoey. At dito siya nagulat at nagtaka na makikita naman po natin sa reaksyon ng mukha ni Don Pepe na nandun bakas na bakas ang pagtataka bakit si Zoey pa ang nalaman niyang hindi niya tunay na apo dahil nga si Zoey ang nakasama ng kanyang mommy at daddy ng napakatagal na panahon. Ngunit itong si Annalyn nga ay isa lamang anak sa labas na ang inaakala ni Don Pepe ay si Annalyn ang hindi niya tunay na apo. Ngunit nagkabaliktad ang nangyari at dito nga ay uh, tinawagan agad ni Don Pepe ito ngang si uh, Doc R J, ngunit wala na ito sa kanilang bahay at nakalabas na nga kasama ang kanyang Ate Giselle. At dito naman ay agad-agad ngang pumunta itong si Don Pepe dito sa Apex Medical Hospital dahil ang sabi nga ng katulong ay nandoon na sila nagtungo sa Apex Medical Hospital kasama si Miss Giselle Tanyag. At dito naman ay agad nang sumalubong sa kanya ito nga nga hindi niya tunay na apo na si Zoey. At sabi niya nga, ang akala ko lo ay pumunta ka na papuntang Amerika. At sabi naman ni Don Pepe, hindi ikaw ang gusto kong makita at makausap kung hindi ito nga uh, Si R J. Si Ubeng ang gusto kong makausap, hindi ikaw. At dito naman ay sa sobrang taranta ni Don Pepe dahil hawak pa nga niya ang result ng dalawang D N A test, agad itong nahulog at nakita nga ito ni uh, Zoey at pinulot niya at sabi nga ni Zoey, D N A test ito lo, sino ang pina-D N A test mo? At sana yung para kay uh, Zoey ay naibulsa ni Don Pepe para ang makita niya ay uh, yung kay Annalyn sana ay naibulsa niya at nang makita niya sana kung sino ang uh, kanyang pina-D N A test at nang uh, hindi la maghinala ito nga, nga si Zoey. Pero Zoey, ano ngayon ang gagawin mo? Dahil nga nalaman na ni Don Pepe ang katotohanan na hindi kanya tunay na apo at hindi kanya tunay, hindi ka tunay na tanyag. Ano kaya ngayon ang gagawin dito ni Zoey kay Don Pepe ngayong alam na ni Don Pepe ang katotohanan? Manganib kaya ang buhay ni Don Pepe? Dito kaya magawa ni uh, Zoey na baka saktan si Don Pepe dahil nga alam na ang kanilang uh, sikreto, dahil ito ring si Zoey ay meron ding malademonyong pag-uugali at pagkatao. At sana naman, Ubeng, uh, makit-, magkita na kayo ni Don Pepe para malaman mo ang katotohanan na kanais niyang ibalita sa inyo na kung sino ang tunay mong anak sa kanilang dalawa. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang hapon dito sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense ng bawat kaganapan at talagang kapanapanabik ang bawat eksena. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!